Sa panahon ngayon, halos lahat tayo ay konektado sa social media, mula sa pag-chat, pag-post, hanggang sa paghahanap ng balita. Pero alam mo ba na sa kabila ng mga benepisyong ito, may mga masamang epekto rin na dapat nating bantayan? Sa video na ito, alamin natin ang sampung masamang epekto ng social media sa panahon ngayon at kung bakit mahalagang maging responsable sa paggamit nito. Una, pagkakaroon ng stress at anxiety. Kapag palagi kang online at nakikita mo ang mga problema o negatibong balita, nagiging dahilan ito ng pag-aalala at stress. Lalo na kapag puro masamang komento o issue ang nababasa mo araw-araw, naapektuhan ang iyong mood at pag-iisip. Pangalawa, naghahambing sa ibang tao. Madaling maikumpara ang sarili sa nakikita sa social media. Nakikita mo ang mga taong laging masaya, maganda ang katawan, may bagong gamit o magandang buhay. Pero hindi mo nakikita ang totoong struggle nila. Dahil dito nagkakaroon ng inggit at bumababa ang tiwala sa sarili. Pangatlo, kawalan ng oras sa tunay na buhay. Kapag nasasanay na palaging naka-online, nababawasan ang oras para makipag-usap sa pamilya, mag-aral o magpahinga. Imbis na makipag-bonding sa mga mahal sa buhay, mas nauuna ang pagsa-cellphone at social media. Pang-apat ay problema sa pagtulog. Maraming gumagamit ng cellphone bago matulog. Ang liwanag ng screen at patuloy na pag-iisip sa mga post o mensahe ay nagdudulot ng hirap makatulog. Dahil dito, kulang sa pahinga at madaling mapagod kinabukasan. Panglima ay cyberbullying o online harassment. Sa social media, madali para sa iba ang mang-insulto, manira o manghusga. Ang mga ganitong pang-aabuso online ay nagdudulot ng takot, hiya o depresyon lalo na sa kabataan. Mahirap harapin ang sakit na dulot ng masasakit na salita ng ibang tao. Pang-anim ay pagiging addict sa social media. Maraming hindi na namamalayan na ilang oras na pala ang ginugugol sa pag-scroll. Nagiging parte ng araw-araw na routine kahit walang mahalagang dahilan. Ang resulta, bumababa ang konsentrasyon, produktibidad at minsan pati relasyon sa ibang tao. Pangpito ay nagkakalat ng maling impormasyon or fake news. Maraming kumakalat na balita online na hindi naman totoo, ngunit mabilis itong pinaniniwalaan at ibinabahagi. Ito ay nagdudulot ng kalituhan at takot sa marami, kaya mahalagang suriin muna ang pinanggagalingan ng impormasyon bago maniwala. Ang pangwalo ay pagkawala ng privacy. Kapag sobrang nagpo-post ng personal na impormasyon tungkol sa lokasyon, gamit o buhay mo, nagiging delikado ito. Maaaring magamit ng ibang tao sa masamang paraan o maging dahilan ng scam at identity theft. Pangsyam, problema sa relasyon. Ang social media ay madalas na nagiging sanhi ng selosan o tampuhan. Minsan, maling pagkakaintindihan sa isang post o like lang ang pinagmumulan ng away. Kapag hindi marunong magtiwala o magpaliwanag, madaling masira ang tiwala sa isa't isa. Panghuli ay pagbaba ng kumpiyansa sa sarili. Kapag masyado kang nakatingin sa perfect life ng iba, Nagiging mahirap pahalagahan ang sarili mo. Pakiramdam mo ay kulang ka o hindi sapat kahit sa totoo ay maayos naman ang buhay mo. Ito ay nakakaapekto sa iyong self-esteem at kaligayahan. Ang social media ay maganda kung gagamitin ng tama para sa komunikasyon, inspirasyon o impormasyon. Pero kapag sobra o mali ang paggamit, ito ay nagdudulot ng masamang epekto sa isip, katawan at relasyon. Kaya't matuto tayong magpahinga, limitahan ang paggamit at piliin lamang ang mga positibong content. Maging matalino sa paggamit ng social media dahil ang tunay na koneksyon ay nangyayari pa rin sa totoong buhay.